Kumusta, mga kasaliksik? Sa kasalukuyan, nananatiling sentro ng kontrobersya ang West Philippine Sea, WPS, dahil sa patuloy na presensya ng China sa rehiyon. Maraming mga Pilipino na ang naiinis at nagtatanong, kailan nga ba aalis ang China at titigilan tayo? Kaya naman pag-usapan natin ang mga posibleng dahilan para mapaalis o mapalayas ang China sa West Philippine Sea. Ilang isla, reef, at shoals na bahagi ng eksklusibong economic zone o EEZ ng Pilipinas ang tuluyang naokupa o napasailalim sa kontrol ng China. Ang mga lugar tulad ng Mischief Reef o Panganiban Reef, Fiery Cross Reef, at Subi Reef ay hindi lamang pinalawak gamit ang malawakang reclamation projects, kundi ginawang estratehikong lokasyon para sa militarisasyon. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga artificial island, inilunsad ng China ang kanilang mga airstrip, radar facilities, at missile defense systems na malinaw na paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Bukod sa militarisasyon, naging malala rin ang ilegal na aktibidad ng China sa rehiyon. Ang kanilang mga mangingisda na sinusuportahan ng kanilang Coast Guard ay gumagawa ng destructive fishing practices tulad ng paggamit ng cyanide at dynamite fishing. Ang mga reef at coral na bahagi ng natural na ecosystem ay nasira, nagdulot ng malawakang epekto sa biodiversity ng WPS. Ang patuloy na reclamation ay nagdudulot din ng pagbabago sa maritime environment na naglalagay sa panganib hindi lamang sa mga likas yaman ng karagatan kundi pati na rin sa kabuhayan ng mga Pilipinong mangingisda. Samantala, ang reaksyon ng mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia ay nananatiling mabigat laban sa agresibong presensya ng China. Ang Estados Unidos, sa ilalim ng kanilang Freedom of Navigation Operations, ay patuloy na nagpapadala ng kanilang mga warship sa rehiyon upang ipakita ang kanilang suporta sa pandaigdigang batas sa karagatan. Ang Japan naman, bilang isang pangunahing kaalyado ng Pilipinas, ay nagpadala ng mga advanced patrol ships bilang donasyon upang palakasin ang kakayahan ng Philippine Coast Guard. Hindi rin nagpaiwan ang Australia na nagdagdag ng kanilang military exercises sa South China Sea upang ipakita ang kanilang kooperasyon sa mga bansang naniniwala sa pagpapanatili ng maritime security.
Gayunpaman, habang nagpapatuloy ang internasyonal na suporta, ramdam na ramdam ng mga lokal na mangingisda ang epekto ng presensya ng China. Marami ang nawalan ng akses sa kanilang tradisyonal na pangingisdaan dahil sa agresibong pagpapalayas ng Chinese Coast Guard. May mga ulat na sila ay binangga o tinutukan ng water cannon na nagdudulot ng takot at panganib sa kanilang kabuhayan. Ang limitadong huli ng mga mangingisda ay nagreresulta rin sa pagbagsak ng kanilang kita na nagdadala ng mas malaking problema sa lokal na ekonomiya. Ang mga pamilya ng mga mangingisda na dati umaasa sa masaganang huli ay napipilitang humanap ng alternatibong kabuhayan na kadalasang hindi sapat upang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang kabuuang larawan ng kasalukuyang sitwasyon sa WPS ay nagpapakita ng matinding hamon para sa Pilipinas, hindi lamang sa aspektong teritorial, kundi pati na rin sa ekonomiya, kalikasan, at seguridad. Ang pagtitiyak ng soberanya ng bansa ay nangangailangan ng malakas na tugon mula sa pamahalaan, suporta mula sa internasyonal na komunidad, at pagkakaisa mula sa mga mamamayan upang harapin ang napakalaking pressure mula sa China. Noong 2016, nagtagumpay ang Pilipinas sa isang makasaysayang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague. Sa pamamagitan ng arbitral ruling, kinilala na walang legal na basehan ang malawakang pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea sa pamamagitan ng kanilang 9-dash line. Idineklara rin na ang mga isla at reef na kanilang inangkin at ginawang artipisyal na isla ay bahagi ng eksklusibong economic zone o EEZ ng Pilipinas. Gayunpaman, sa kabila ng malinaw at tiyak na desisyon, patuloy na binabalewala ito ng China na tinutukoy ang ruling bilang walang halaga at isang papel lamang. Ang ganitong pagwawalang bahala ay nagdulot ng tanong sa pandaigdigang komunidad. Paano mapipilit ang isang makapangyarihang bansa tulad ng China na sundin ang international law? Isa sa mga posibilidad upang maipatupad ang desisyon ay ang pagdala ng usapin sa United Nations, UN, o sa International Court of Justice o ICJ. Bagaman ang Permanent Court of Arbitration ay naglabas na ng desisyon, ang enforcement nito ay nananatiling hamon dahil wala itong kapangyarihan na pilitin ang mga bansa na sumunod.
Ang pagdulog sa UN ay maaaring magdala ng mas malawak na suporta mula sa pandaigdigang komunidad. Ngunit ang proseso ay mabagal at maaaring harangan ng veto power ng China bilang isa sa mga permanenteng miyembro ng United Nations Security Council. Gayun din, ang ICJ na may mandato na magbigay ng mga resolusyon sa mga pandaigdigang sigalot ay isang posibleng legal na ruta. Ngunit nangangailangan ito ng parehong partido na sumang-ayon sa pagsunod sa desisyon, isang bagay na tiyak na tatanggihan ng China. Bukod sa mga legal na hakbang, mahalaga rin ang papel ng mga alyansa, lalo na sa Association of Southeast Asian Nations. Ang ASEAN, na binubuo ng mga bansa sa Timog Silangang Asya, ay may direktang interes sa seguridad at katatagan ng South China Sea. Ang pagpapalakas ng kooperasyon sa mga miyembro nito ay maaaring magbigay ng kolektibong pressure sa China upang itigil ang mga agresibong aksyon nito. Gayunpaman, hindi lahat ng miyembro ng ASEAN ay may parehong posisyon tungkol sa issue. May ilan tulad ng Cambodia at Laos na malapit sa China sa larangan ng ekonomiya at diplomasya. Ang pagkakawatak-watak ng ASEAN ay nagiging hadlang upang makabuo ng iisang matibay na posisyon laban sa China. Samantala, ang diplomatikong protesta ay nananatiling pangunahing taktika ng Pilipinas at ibang mga bansa sa pagharap sa China. Ang patuloy na paghahain ng diplomatic protests ay mahalaga sa pagpapaalala sa mundo ng ilegal na aktibidad ng China. Gayunpaman, kung hindi sinusuportahan ng konkretong aksyon, maaaring mawalan ito ng epekto. Isa pang estratehiya na maaaring gamitin ay ang economic sanctions laban sa China. Ang mga bansang may malalaking kalakalan sa China ay maaaring magpatupad ng restriksyon upang maipakita ang kanilang hindi pagsang-ayon. Subalit, dahil sa malawak na koneksyon ng China sa pandaigdigang ekonomiya, ang ganitong hakbang ay maaaring magkaroon ng domino effect na makakasama rin sa mga ekonomiya ng mga bansang kasangkot. Hindi maikakaila na ang geopolitics ay isa sa pinakamalaking hamon sa pagpapatupad ng international law laban sa China. Ang pagiging isang economic superpower ng China at ang kanilang malawakang impluwensya sa iba't ibang bansa ay nagdudulot ng takot sa maraming lider ng estado. Ang pagbalanse sa pagitan ng ekonomiya, seguridad at soberanya ay nananatiling masalimuot na tanong para sa Pilipinas at sa pandaigdigang komunidad.
Kahit ang mga bansang may malalakas na militar tulad ng Estados Unidos ay hindi basta-basta makakapagpatupad ng mga hakbang laban sa China nang hindi isinasaalang-alang ang posibleng epekto sa mas malawak na relasyon at seguridad. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling mahalaga ang international law bilang pundasyon ng diplomatikong pagkilos laban sa China. Ang pagsuporta ng pandaigdigang komunidad, ang pagpapatuloy ng legal at diplomatikong mga hakbang, at ang pagkakaisa ng mga apektadong bansa ay mahalaga upang mapanatili ang kaayusan sa rehiyon. Ang laban na ito ay hindi lamang para sa soberanya ng Pilipinas, kundi para rin sa prinsipyo ng pandaigdigang batas na naglalayong protektahan ang karapatan ng bawat bansa, maliit man o malaki, sa ilalim ng parehong panuntunan. Sa harap ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea o WPS, mahalaga ang maayos at epektibong diplomasya upang maharap ang hamon ng presensya ng China. Isa sa mga pangunahing estratehiya ng Pilipinas ay ang pagpapalakas ng relasyon nito sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos at Japan. Ang matagal ng alyansa ng Pilipinas sa Estados Unidos ay nananatiling pundasyon ng depensa at seguridad sa rehiyon. Ang Mutual Defense Treaty or MDT ay nagbibigay ng kasiguruhan na ang Estados Unidos ay handang tumulong sa Pilipinas sakaling may direktang banta sa soberanya nito. Bukod dito, ang Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA ay nagpapahintulot sa presensya ng US military sa piling mga base militar sa Pilipinas na nagbibigay ng deterrence laban sa agresibong aksyon ng China. Ang Japan, na isa ring pangunahing manlalaro sa rehiyon, ay patuloy na nagpapakita ng suporta sa Pilipinas. Ang kanilang donasyon ng mga advanced patrol vessels at technical training para sa Philippine Coast Guard ay malaking tulong sa pagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas sa maritime security. Sa pamamagitan ng pagpapalalim ng kooperasyon sa mga bansang ito, hindi lamang nabibigyang diin ang pandaigdigang suporta para sa Pilipinas, kundi pati na rin ang pagpapadala ng malinaw na mensahe sa China na hindi ito maaaring magpatuloy sa unilateral actions nito nang walang pagtutol.
Sa kabila ng suporta ng mga kaalyado, hindi rin dapat isantabi ang potensyal ng direktang negosasyon sa China. Bagaman ito'y isang sensitibong issue, ang posibilidad ng joint exploration agreements sa WPS ay maaaring magsilbing neutral ground para sa parehong panig. Sa ilalim ng ganitong kasunduan, maaaring makibahagi ang Pilipinas sa benepisyo ng mga likas yaman sa rehiyon habang nililimitahan ang posibleng eskalasyon ng sigalot. Gayunpaman, ang ganitong hakbang ay nangangailangan ng matibay na pamumuno at masusing pagbabantay upang matiyak na hindi malalagay sa alanganin ang soberanya ng Pilipinas. Ang mga kondisyon sa kasunduan ay kailangang malinaw at nakabatay sa international law upang hindi ito magamit ng China bilang paraan upang pahinain ang posisyon ng Pilipinas sa pandaigdigang komunidad. Bukod sa mga bilateral efforts, mahalaga rin ang pagbubuo ng isang malakas na international coalition upang magpataw ng mas matibay na pressure sa China. Ang pagkakaisa ng mga bansa sa rehiyon, kabilang ang mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations, ASEAN, ay mahalaga upang magtagumpay sa ganitong layunin. Ang kolektibong posisyon ng ASEAN laban sa militarisasyon sa South China Sea ay maaaring magbigay daan upang maiparating sa China ang mas malawak na diplomatikong mensahe. Kasabay nito, ang pagsasama ng mga malalaking bansa tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia, at European Union sa coalition ay maaaring magpatibay sa pandaigdigang suporta para sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng coordinated diplomatic and economic actions, maaaring maipakita sa China na ang kanilang mga aksyon ay may malawakang implikasyon, hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa pandaigdigang sistema. Mahalaga ring bigyang pansin ang papel ng public opinion at media campaigns sa pagpapalakas ng posisyon ng Pilipinas. Ang tamang paggamit ng media upang maipaliwanag ang issue sa mga Pilipino at sa pandaigdigang audience ay maaaring magdulot ng mas malawak na suporta sa laban para sa soberanya. Sa pamamagitan ng mga documentary, artikulo at social media campaigns, maaaring maipakita ang epekto ng presensya ng China sa mga lokal na komunidad, likas yaman, at karapatan ng Pilipinas.
Ang malakas na public opinion ay maaaring mag-udyok sa pamahalaan na magpatuloy sa mas matapang na aksyon at magbigay daan upang mahikayat ang pandaigdigang komunidad na kumilos kasama ng Pilipinas. Sa huli, ang lahat ng diplomatikong pagsisikap ay magiging epektibo lamang kung mayroong matibay at consistent na foreign policy. Ang pagkakaroon ng malinaw na posisyon sa WPS na hindi pabago-bago sa kabila ng pagpapalit ng administrasyon ay susi upang makuha ang tiwala ng mga kaalyado at mapanatili ang respeto ng international community. Ang isang mahinang foreign policy ay maaaring magbigay ng impresyon ng kawalan ng kakayahan o kawalang interes sa panig ng Pilipinas na maaaring magamit ng China bilang pagkakataon upang higit pang palakasin ang presensya nito sa rehiyon. Ang diplomasya at negosasyon ay hindi lamang tungkol sa pag-iwas sa sigalot, kundi pati na rin sa pagtataguyod ng soberanya at karapatan ng bansa. Ang kombinasyon ng matibay na ugnayan sa mga kaalyado, mahusay na paggamit ng public opinion, at tuloy-tuloy na foreign policy ay maaaring maging mabisang kasangkapan upang mapanatili ang interes ng Pilipinas sa WPS habang patuloy na inilalaban ang karapatan nito laban sa isang mas makapangyarihang bansa. Ang patuloy na presensya ng China sa West Philippine Sea o WPS ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malakas at modernisadong sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa nakaraang mga dekada, naging limitado ang kakayahan ng Philippine Navy at Air Force sa pagdepensa ng mga teritoryo ng bansa. Ngunit, sa harap ng tumitinding tensyon sa WPS, malinaw na kailangan ng mas matibay na hakbang upang maprotektahan ang soberanya at karapatan ng Pilipinas sa mga likas yaman ng karagatan. Ang pagpapalakas ng mga puwersang pandagat at panghimpapawid ay hindi lamang para sa depensa laban sa panlabas na banta, kundi pati na rin sa pangangalaga ng seguridad sa rehiyon. Ang Philippine Navy ay nasa gitna ng mga pagsusumikap na palakasin ang kakayahan nito, lalo na sa pamamagitan ng mga kamakailang military agreements at donasyon mula sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos, Japan at Australia. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA, sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay nagbigay daan para sa pagtatayo ng mga pasilidad ng US sa piling mga base militar sa bansa.
Bukod dito, nagkaroon din ng donasyon ng mga advanced patrol vessels mula sa Japan na malaking tulong sa pagpapatrolya sa mga karagatan ng Pilipinas. Ang Australia, sa kabilang banda, ay nagbigay ng pagsasanay sa mga sundalo ng Pilipinas para sa maritime operations at intelligence, isang mahalagang aspeto sa modernisasyon ng sandatahang lakas. Isa pang mahalagang aspeto ng modernisasyon ay ang pagbuo ng mga naval bases at maritime defense infrastructure sa mga estratehikong lugar sa WPS. Kamakailan, inihayag ng pamahalaan ang mga plano para sa pagtatayo ng naval station sa Palawan na nakaharap sa WPS, isang hakbang na layong mapalapit ang depensa ng bansa sa mga pinag-aagawang teritoryo. Ang mga ganitong infrastruktura ay hindi lamang magsisilbing outpost para sa mga barko ng Philippine Navy, kundi pati na rin bilang lugar para sa surveillance operations at rapid response team sakaling may tensyon sa rehiyon. Ang pagtatayo ng mas maraming forward operating bases ay isa ring malinaw na mensahe na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang mga teritoryo nito. Bukod sa infrastruktura, mahalaga rin ang pagsasanay ng mga sundalo para sa maritime defense at intelligence operations. Ang mga mangingisdang Pilipino ay madalas nagiging biktima ng agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard. Kaya't kailangan ng mga sundalong may sapat na kaalaman at kakayahan upang harapin ang ganitong sitwasyon. Ang pagsasanay sa mga sundalo ay nakapokus hindi lamang sa tradisyonal na naval combat, kundi pati na rin sa advanced maritime surveillance at data analysis. Sa tulong ng mga kaalyadong bansa, unti-unting nabibigyan ang mga sundalo ng Pilipinas ng exposure sa modernong teknolohiya at mga taktika na ginagamit sa modernong labanan. Isa sa pinakamalaking hakbang tungo sa modernisasyon ay ang paggamit ng mga makabagong teknolohiya tulad ng surveillance drones at radar systems. Ang mga drones ay nagbibigay daan upang masubaybayan ang mga aktibidad sa malalayong lugar ng karagatan nang hindi nangangailangan ng pisikal na presensya ng mga barko. Malaking tulong ito sa pagtukoy ng mga hindi autorisadong sasakyang pandagat na pumapasok sa teritoryo ng Pilipinas. Ang radar systems naman ay mahalaga sa pagbibigay ng real-time data sa posisyon ng mga barko at sasakyang panghimpapawid sa loob ng WPS. Ang integrasyon ng artificial intelligence sa mga teknolohiyang ito ay nagbibigay rin ng mas mabilis at mas tumpak na pagsusuri ng impormasyon.
na kritikal sa paggawa ng mga desisyon sa panahon ng tensyon o emergency. Ang modernisasyon ng sandatahang lakas ay hindi lamang tungkol sa pagbili ng makabagong kagamitan o pagtatayo ng imprastruktura. Ito rin ay tungkol sa pagbibigay ng tamang pagsasanay sa mga sundalo at paglikha ng estratehiya na tumutugon sa mga hamon ng makabagong panahon. Sa kabila ng limitadong resources, unti-unting pinapatunayan ng Pilipinas na kayang nitong mag-adapt sa hamon ng modernong sigalot sa karagatan. Sa pamamagitan ng tulong ng mga kaalyadong bansa, tamang pamumuhunan sa imprastruktura at teknolohiya, at pagsasanay ng mga sundalo, ang sandatahang lakas ng Pilipinas ay unti-unting nagiging handa upang harapin ang anumang banta sa soberanya ng bansa. Ang modernisasyon ay hindi lamang depensa laban sa kasalukuyan, kundi rin paghahanda para sa hinaharap, kung saan ang WPS ay mananatiling mahalagang bahagi ng pandaigdigang interes.